Mangangaral, Kabanata labindalawa, mga talata labintatlo hanggang labing-apat. At sa kabila ng lahat ng ito, isa lang ang aking masasabi, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Lahat ng ating gawin, hayag man o lihim, mabuti o masama, ay ipagsusulit natin sa Diyos. Sa ating panahon ngayon, napakarami ng paniniwala ang sumusubok sa paninindigan natin upang palaging gumawa ng tama. Una, ang tama para sa isang tao ay maaaring hindi tama para sa iba. Pangalawa, okay lang ang isang maling gawain basta walang nakakakita o walang taong nasasaktan o napapahamak. Pangatlo, kapag marami na ang gumagawa ng maling bagay at sa kalaunay nagiging katanggap-tanggap at normal na. Pero tandaan natin, bilang mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus, isa lang ang standards para sa ating buhay. Ito ay ang salita ng Diyos. Ang tama ay ang kung ano ang tama sa mata ng Diyos. Mapagpalang umaga po sa inyong lahat.